Hello, good morning everyone. Ayan, andito na naman po tayo sa Madrid Food Park, no? Grabe ang ganda dito. Ah, grabe kalinis, tsaka maraming mga pagkain. So dito, ikot muna tayo dito sa likod, no? Kasi dito tayo sa park nila kanina. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga uh, display nilang pagkain dito. Yung iba hindi pa nakabukas kasi wala pa yung mga tindero tsaka tindera. Ayan. Yan, meron tayong maraming pagpipilian dyan.
Ako.
Ayan, so, ayan, oh, mga guys. Uh, dito sa Madrid, no, grabe, sobrang uh, organized nila, sobrang linis.
Dito paggabi diri night market
Then, uh, yun talaga, uh, lahat ng mga ano nila, grabe ka, uh, ano yung mga tindero tsaka tindera nila.
sa Madrid. Night market.
Grabe ka ano sa mga customer, no. Ayan, dami. Daming uh, pagkain na pagpipilian dito.
Mapasawa ka sa pagkain dito.
So, pili lang kayo guys kung ano yung gusto nyo. Meron din mga palamig, no? Mga fruit shake.
Ayan, fruit shake.
Ayan. So, everyone, no? Sa lahat ng, no, kasi uh, first time ko rin na gumala dito, no?
Ah, fruit.
Na mag-isa lang. Wala akong kasama. Kaya, nag-ikot-ikot lang muna ako dito. Ayan. Ang sayang tingnan na maraming kasama, pero ako lang mag-isa kasi uh, dumaan lang ako dito.
Ito.
Uh, after nyan, uh, pa ano na kasi ako, pa-travel na ako papuntang Surigao.
Ito lang. Ayan.
Yeah, papuntang Surigao na yan.
Please.
Uh, kasi pabalik na ako ulit ng Cebu. So, dumaan lang ako dito uh, for a short ano lang kasi um, meron din akong binili.
The world. Ayan.
So, ayan mga guys, thank you so much sa pag uh, uh, paki-follow and like.
Night market.